Noong panahon ng Hapon sa Pilipinas, may isang lalaki ang pinaghinalaang traidor. Ikinulong siya sa isang bahay ng mga Hapon sa Nueva Ecija at doon pinahirapan. Araw-araw siyang ibinibitin ng patiwarik habang sinusunog ang kanyang mga paa. Isang gabi, pinatay siya ng walang awa. Pero bago siya tuluyang bawian ng buhay, sumumpa siya na hindi matatahimik. Mula noon, sinasabi ng mga lokal na may bahay sa parehong lugar na tila nakikitaan ng mga pulang yapak sa kisame. May napapansin ka ba na kakaiba sa kisame ng kwarto mo tuwing gabi? Baka may yapak na ring sumusunod sa'yo. Isang lalaki ang nag-message sa akin. Tawagin na lang natin siyang Marco. Simple lang ang buhay niya. Nakatira siya sa isang lumang bahay na minana pa raw niya sa lolo niya doon sa Nueva Ecija. Tahimik at payapa ang lugar nila, mababait ang mga kapitbahay. Pero may kakaibang nangyayari gabi-gabi. Tuwing alas dos ng madaling araw, may naririnig siyang kaluskos sa kisame. Dati, akala niya daga lang dahil sobrang luma na ng bahay. Pero isang beses, hindi niya na natiis na magmanman. Isang beses, habang may kumakaluskos sa bahay nila, hinanap niya kung saan ito nagmumula. Hindi niya maintindihan pero parang may nag-uudyok sa kanyang tumingin sa itaas. Kaya tumingin siya gamit ang flashlight. At doon niya napansin ang hindi maipaliwanag na marka. Mga pulang yapak o footprints sa kisame. Hindi ito basta kulay o putik, kundi parang dugo.
Hindi raw nawawala ang mga marka. Araw-araw, nililinis niya, kinukuskos na mabuti. Pero kinabukasan, bumabalik daw ito. Parehong hugis, parehong ayos. Parang may naglakad sa kisame, kahit napaka-imposible naman nun. Ilang beses nangyari sa kanya ang mga yapak sa kisame. Kaya dumating ang panahon, hindi na siya nakatiis at nag-decide siya na magtanong-tanong at mag-research tungkol sa bahay. Nakipag-ugnayan siya sa isang lokal na historian at dito niya nalaman ang history ng bahay. Ayon sa records, ang bahay nila Marco ay ginawang kampo ng mga sundalong Hapon noong World War Two. At sa mismong kisame kung saan lumilitaw ang mga kakaibang yapak, sinasabi na dun daw binitay ng patiwarik ang isang Pilipino at tinorture araw-araw. Pinaghinalaan daw itong espiya. Tinorture ito araw-araw, ibinitin ng patiwarik, pinapaso at sinusunog ang mga paa hanggang sa pinatay siya. Iniwan lang daw siyang nakabitin sa kisame bilang babala sa ibang mga tao na nagtatangkang magtraidor o mag-espiya sa mga Hapon. Sabi ni Marco, sa tuwing pinapatay niya yung ilaw tuwing gabi, ramdam niya yung bigat sa buong paligid, lalong-lalo na sa kisame. Pakiramdam niya parang may nakabitin. At minsan, habang nakahiga siya, may naririnig pa siyang tunog ng tali. Hanggang ngayon, andun pa rin yung mga yapak. Parang may sinusundan o parang may hinahanap. Baka isang araw, sa kisame mo na siya lumitaw.